Good morning, good morning guys. Ito yung ating mga bagong pakain. Pakain tayo sa ating mga alaga guys, oh. Yung isang pato guys nawala, lumipad. Kaya ito na lang natira, dalawang pato. Lumipad yung isa, nawala. Layo ang lipad. Ayan sila guys, kain sila ng kain guys. Yan ang ating mga manok at bingala dito sa ating maliit na bukid. Yan, may kasamang kalapati. Ayan yung ating babuyan guys, oh. Nag-iisa na lang yung pabo ko guys. Ayan oh. Yung namatay yung iba dahil sa panahon. Ito may isang aso. <laughs> Ayan yung ating bayabas guys. Bayabas, bayabas. Maraming bunga kaso maliit pa guys, oh. Malalaki ang bunga niya. Ito naman yung gugulayin natin guys, oh. Lubi-lubi guys. <laughs> Pwede nang gulayin. Ayan, malapit na magtigas. Oh. Mangga guys, oh. Kalamansi. Ngayon guys, sama ko kayo dito sa loob ng ating babuyan guys. Yung mga bagong walay natin na biik guys, puntahan natin. Mga bagong walay na biik, ayan sila guys, oh.
Ito yung mga kulay batik. Winalay ko na sila guys ngayon. Mga batik. May isang maliit guys. So, ayan o. Mga batik. Ayan, ilan ba yan? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 12 yan guys. Bagong walay ko yan guys. Winalay ko lang ngayon. Ito naman yung medyo malaki-laki na. Hindi isang buwan na yan guys. Apat sila. Ito guys, lima. Medyo malaki na. Ayan guys sila oh. Lima yan. Takaw yan guys. Ito naman guys, ang medyo malaki-laki ng mabiik. Mga bagong walay din yan. Ayan sila. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21 lahat yan guys nandito sa ating kulungan. Mga bagong walay din yan lang guys. Ayan o. Kahoy lang nilagay ko kasi mahirap paglipat. Ito sila guys yung mga ibang bagong walay din. Ayan, tulog. Medyo maliliit pa yan. Mga bagong walay lang yan. Ayan o. Ilan yan? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. 16 yan guys. Dito naman sa isang kulungan guys ay mayroon tayong pakal. Yan guys yung aking pakal guys oh. Hello, hi, hi ka sa vlog. Hi ka sa vlog ko. Yan guys, oh, laki niyan guys. Oh, tingnan nyo kung gaano kalaki ang aking pakal guys oh. Ulo pa lang. Tapos sa kabila guys, ayun, mga buntis yan guys. Ayun oh, mga buntis. Mga anak, malapit na rin mga anak ito. Baka ayun sa kabila guys. Dito naman sa kabila, ito yung mga inahin na ng anak guys oh. Ito. Maliit lang yan oh. Ito.
Ayan guys, oh, batik. <laughs> Ito yung habang uso guys, oh. <laughs> Tour ko naman kayo guys sa aking fish pond guys. Sa ating fish pond guys ay may tilapia, maraming tilapia guys, malalaki. Ayan na guys, ang ating mga tilapia guys dyan, oh, malalaki na yan. Ito guys, oh, may kasikas guys. <laughs> Bulong daw ito guys sa buni, oh. Tara guys, samahan niyo ako dito guys. Itur ko kayo sa aking fish pond. Ayan guys, oh, may mga bulaklak, ganda. Ayan, oh. Ganda ng bulaklak niya guys, oh. Isa nakalubog. Tapos dito guys, wala. Ayan, nagtanim na lang ako ng kangkong. Kasi mababaw to guys eh. Dito na ako nagtanim ng kangkong. Ayan. Tinamnan ko na lang siya ng kangkong. Medyo nagtubo na rin. Ito naman sa kabila guys, sa fish pond ko sa kabila. Ayan. Ang daming bulaklak guys, oh. Ang ganda ng bulaklak niya guys. Ayan siya guys, ang bulaklak. Magaganda yan guys. May iba-ibang kulay nito guys, kaso nandun sa gilid. Hindi ko siya naitanim dito sa loob. Kasi minsan kinakain niya ng tilapia guys. Kaya silipin natin. Yan guys, so mababaw na siya, oh. Tataniman ko na lang yan ng kung ano. Hindi ko na kasi naasikaso guys. Ito naman oh, marami naman siyang bulaklak. Ayan siya guys, oh.
Mare pong matanim na lang tayo guys ng ganito. Ayan sila guys, oh. Tinanim ko dyan kaso dinamuhan na guys. Hindi ko na nakita yung iba. Parang nandun yung iba. Silipin nga natin. Hindi ko na kasi nalinisan to guys. Busy din tayo eh. Ay, X. Saglit lang guys ha. Oh, may para-para lumilipad guys. Ayan, dalawa. Dito guys yun. Ayan sila oh. Nawala, hindi pa siya mamulaklak. Andun yata guys sa gitna. Pag namulaklak yan guys, maganda yan. Ayan siya guys oh. Silipin nyo guys oh. Dito maraming tilapia guys kasi marami ang lumot. Ang mahal ng pakain guys ng tilapia. Buti na magpalumot na lang tayo guys. Ayan guys yung ating babuyan guys oh. Sinisipon-sipon pa tayo guys. Ay, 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 ay. Sige guys, salamat guys. Hanggang dito na lang guys ang vlog natin guys. Ay, saglit lang guys. Ipakita ko sa inyo guys yung bago nating alaga. May bago tayong <laughs> alaga dito guys. May bago tayong alaga guys. Mas tipid to sa pagkain guys. Ito yung gate ko guys oh. Nandito yung aking mga bagong alaga guys. Tipid sa pagkain. May aso ko guys. Ito nga pala guys ang bago kong alaga oh. Oh, tingnan nyo guys. Mas tipid to sa pagkain. Ay, sa tali mo. Pangkaldereta yan guys oh.
Ang aking alagang kambing guys. Ayan, dalawa mag-ina. Tapos yung dito. Asa guys. Ito yung isa, yung puti. Oh. Malaki naman yan guys. Oh. Sige guys. Salamat guys. Hanggang dito na lang guys ang ating munting vlog guys. Kasi yung kalabaw ko guys nandun pa oh. Kunin nga natin guys. Tour ko lang kayo sa aking kalabaw. Malaki-laki na rin yung kalabaw natin guys. Ma! Saan ba yung kalabaw natin? Mukhang nawala na. Mukhang nawala na guys ang ating kalabaw. Nga! Ayun, sa gilid. Ayan guys, oh. Ang aking munting kalabaw guys. Nga! Ayan guys, oh. <laughs> Mabait yan guys. Hello. Mana, talipat ka. O sige guys. Hanggang dito na lang guys. Ilipat ko tong ating kalabaw guys. Sige. Sige, laban. <laughs> Sige, sige. <laughs> Yan, naglalaro sila guys. Ayan mga aso ko guys, oh. Ala, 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 ala. Ala, sige, sige. Sige, sige. Sa akin kayo yan.